What's up, Madlang people? I am Doc Yao, uh, 32 years old. I'm singing doctor ng Olongapo City. O, oh, oh, Doc singing. Yao? Singing doctor of Olongapo City. Singing! Ito, ah, singing Siguro magaling sumayo ito. <laughs> singing! <laughs> ah, sing. Pwede, meron ting moves. Yes, Doc, pwede bang sample ng chorus dyan? Kanta mo naman si Grace. ah, uh -huh. sige po. Sige po. Ikaw, oh, ikaw, ang umaga at gabi. Ikaw, oh, ikaw, ang ngayon at dati. Ikaw, oh, ikaw. nag o si Ang bawat sandali. <laughs> Bago makatulog yung pasyente. Doc, try naman okay. natin sayaw. Dancing naman. Dancing naman, Dancing do. naman, dancing naman tayo, Dancing do. Do. naman, Doc. Yeah, you got that yummy. Yun, Doc. Yun, Si Doc, pagkalabas ang dating, no, Mr. Suave. Ay, syempre. Yeah. Tsaka yeah. biglang labas sa pinto. Hoy, hoy, say, hoy, yes. hoy, hoy, Idol ko yes. po siya. Ay, Doc idol yeah. ka pa. Ay, niya. idol Ay, ka pa. Ay, idol pala. ka pala. Ano bang ang klaseng doktor po kayo, Doc? Ah, uh, sa general uh, physician po. General, general physician. physician. Mm -hmm. So, lahat? I usually handle uh, dialysis patients, tsaka oh. ER patients. Emergency room. Nakot, madugo doon pag sa ER, Sobra. Yeah. Laging kailangan handa ka sa mga biglaan. Oh, very oh. alert. Oh. So, ano ka, Doc? Uh, magaling ka under pressure. Yeah. yeah, yeah. Siguro. Grace under pressure. I love that. Ang galing, Kimmy. Yes, uh. Galing mo dun, Kim, oh. galing. May pick-up line ka ba, Doc? Meron po. Sige. Bagsak mo na. <laughs> Bumagsak. Ka. <laughs> Pinagsak ka na. <laughs> Tumumba yun. Ha? Grace? Yes. yes. Sana ako na lang yung right hand mo. Bakit? Bakit? Kasi para pag flag ceremony, hawak ko yung puso mo. Ah! Si Chris napayau me. Thank you Doc Yao. Namahi Yao.